Ngayon sila lang ako si Mon.
Hi guys, ngayon guys si ano? Jiribon.
Di kami og simbahan, guys. Di kami og simbahan kay nanimba mi, guys, kaming duha. Praise the Lord.
Guys, naka motor pa di guys, naka motor pa mi pero kiri na kayo. Laban lang. Ilip nila. Yep. Balag ba init, guys, basta
Patay oy. Ay, wala pahumot diri oh. Wala pahumot.
Ah, fight kayo guys. Ah, fight, fight. Tama yun guys.
Humot na. Daga na kay chicks mo gukod si mo ah.
Ano pa rin? Okay, chika niya. Ah, tara, ah, tara. Greta?
Oh.
Tara. Guys,
Asa to mong giadto nga kuan? Itong bago.
Ah, pre, oh.
Dire ba tayo? Murag sa pikas man yata to.
Dre, adri mi nang ka pre, nga to ni nilalay pre. Hello, nami sa SM Ecoland karon. Oh, na akong kauban no.
Suri-suroy lang mi guys kay pagkahuman og simba, suri-suroy lang mi guys. Dala rice lang niya tapos para.
Nami sa karon, nami sa SM Ecoland. Let's go. <laughs> Tara. Nga ako na guys, gutom na kayo. Gutom ng kauban guys.
Nya. Manamig kaon guys. Asa man tani mo balo.
<laughs> Patay guys, masaag naman ni guys eh. Masaag naman ni. Example, na ba? Live live.
Mao ning pinaka ano guys, pinakadako nga mall dito sa Davao City.
Oo. Ito guys, na motor lang.
Sulito na mo ang mo guys sa mo ang paglakaw-lakaw dire kay Sunday man, inter Sunday man, so paano na to si God nga hatagan po na to og chance nga ano makasimba ta.
<clears throat>
Balag busy ta sa trabaho.
Oo. Ala yun. Lala, isikir si God.
Kung kisa may mga bashers dira guys, wala akong pakialam.
<laughs> Oh, good guys, tama gyud guys. Dili gid mapapit ka ng mga hindi mga isa mga tao, mga tawhana nga mga sipag mga
Kinsa ka kung hili ka magbasa mo ah. Eh, gwapa ka, gwapa ka? Na. Kami mga gwapo mi guys. Bahalag pangit lang.
<laughs> So,
Kanang hilig magbas dira. Kamo sige, bas lang mo dira. Basta kami sulito na namong lakaw-lakaw ron.
Oh, ano.
Unya wala may pakialam sa mundo kung manghili mo bas-bas dira. Basta kami tuod mi nga higala, friend lang kayo ming duwa.
Hello guys.
Kung buhat-buhatan mi ninyo istorya, go. Kamu bahala. Di man ka mo kuan sa inyong sarili, go.
Bahala sila guys kay ingana may ilahang unsa mo ang ilahang turing sa mga ngana. Kusog kay sila mong judge. Pero okay rin kasi mga guys, basta malipay lang.
Oh. Mao bitaw guys. Kami sulit na mong barkada guys. Mga barkada nga buangon bitaw. Ano?
<laughs> Bitaw guys.
Oh.
Tama man na. Ang ato kung asa ta malipay, dito ta.
Oh. Bitaw bitaw. Mao yung gingon guys. Kung asa ta malipay dito ah.
Oh. Dito
As long as nga mag-uban mo permente sa imong mga barkada.
Oh. Para dili maboring guys ba, kay para dili makakulot tong naong. Para dili matiguang ana ba.
Kanang pataka lang ra og bangag. Pagbangag og permente. Kay gabaan gihapon ka.
Kay kung kanang isa diya nga si Silos. Aw. Pasilos og maayo. <laughs> Wala ka diyan. Kung kanang isa diya guys, kung kay si Silos guys. Pasilos og maayo. Oh, kauban. Oh. Kaya kanang kuan guys, kanang kusog kay manilos guys. Para na ikuan sa mga guys, wala na sa mga. Kay kanya-kanya man tag kuan, kanya-kanya man tag kaning kuan guys, kanya-kanya man tag kanang kusog kay kinabuhi. Kay kanya man tag kalipay.
Wala na ko'y labot na guys kay iyahan ng baba mismong gigawas. Wala na sa kuha. Iyahan na nga side, di na sa kuha. Basta ako good boy lang gyapon ko.
<laughs>
Good boy man po na ko ang barkada guys.
Oh. Kay kung kusog kay man kay manilos na kay kung kusog kay manilos. Aw, pasilos og maayo.
Ana ba? Gusto ka manilos nga. Ikaw ang tawhana ka, gusto ko manilos. Kasi iluson ka na magbayo.
Ko kasakang si Mua.
Ha?
Ko kasakang si Mua.
Ikaw tawhana ka kung gusto ka manilos. Ikaw tawhana ka kung gusto ka manilos.
Ano mga on?
Ha?
Asa tong gwapo nga kuan riya? Dito no, agi.
Ay! Sa baba, pre.
Pikas man kato.
Ano ba sa lang?
Dire na ta siguro.
Saan man guys?
Oo guys, gimmick vlog, guys. Saan na ni?
Saan
Sa kadako. Sa kadako sa mall.
<laughs> Damay kayo, guys. Oh, tama. Ano lagi yun? Ano mga <laughs> wala ka sa no? <laughs> Eh, ang uban, guys. <laughs> Gusto ka manilos.
Patay ta na.
Kaya, sus. Kanang si, pan guys, kanang isa diya. Kanang isa diya na gusto ka manilos. Aw. Pasilos og mayo. <laughs> Pero, ikaw niya ito.
Mga guys, lingaw-lingaw ra ni mga guys. Dala suro kay man naman migsimba.
Oo.
So giato na mo tong bago karon nga gihimo nga SM Lanang, ay SM Lanang, SM
Ecoland.
So na
So, direta, guys, oh. So guys, <clears throat> ano may karon sa ano guys, kanang new mall.
New Mall.
<laughs>
New Mall.
New mall, ano ba? Kung asa ta malipay. Di ito. Ay, ikaw wala ka na eh. Kami manggod. Ilipay-lipay rin ang mga kan kamulingon buang ni noon. Lisod pud mag seryoso mi. Ana, seryoso. Ah, sus na.
Kaong body-body, guys, so mura magwapo man kayo sa picture, guys. O tama puti kayo.
Puti-puti anya pagkabot sa personal wala ko na bring wakwak.
Ana matagag Kanang hilig magtumo-tumo dira.
Puti ka ni, guys.
Ambot lang, mura ko. Hilig ko dugaw.
Ano bro? Guys, ano mi sa New Ecoland. Ano po diya?
Na.
Away guys, tarawa. Yani ang amuang.
Yan ay palibot. Yan na.
One.